For today's video, nagluto ako ng aming hapunan na pinaksiw na bangus sa ampalaya. Tara mga kaplato, samahan nyo ako magluto nang magaya nyo. Napaka-basic lang tong gawin mga kaplato. Ganito ako magluto ng paksiw mga kaplato. Una ko nilagay dyan, luya. Pangalawa, bawang. Naubusan kami ng sibuyas kaya hindi na ako nakapaglagay. Sunod natin ilalagay yung ampalaya mga kaplato. Sunod po ay yung paminta. Sa paglagay ng paminta, nakadepende po yan sa inyo mga kaplato. Pero ang gusto ko dito sa paksiw na to, yung maraming paminta para medyo spicy. At naglalagay na rin ako ng asukal para medyo matamis. Depende naman sa inyo yan mga kaplato kung maglalagay kayo ng asukal. So next natin ilalagay yung asin. So tamang-tama lang yung asin dahil ayaw ko yung maalat. Sunod, naglagay ako ng konting tubig mga kaplato. At suka na rin. First time ko nakatikim ng ganitong luto na pinaksiw sa ampalaya ay sa Tarlac. Shoutout pala sa mga kababayan kong taga Tarlac. At syempre hindi mawawala tong sili kapag may paksiw. Let's go! At isalang na natin. Magluluto tayo ng paksiw mga kaplato. Huwag natin lalakasan yung apoy. Yung tamang apoy lang po. Para yung minarinate natin sa pinaksiw ay maghalo-halo at para kumapit sa isda. Kung wala ka pang naiisip na lulutuin na ulam, subukan mo na ang ganitong luto mga kaplato. Bukod sa masarap, napaka-healthy pa. Talaga mapapamukbang ka kaplato. Manyaman!